Sinusubukang i-revive ng mga otoridad ang dalawang menor de edad na nalunod sa San Jose, Camarines Sur.
Ang dahilan daw ng insidente, isang inanod na tsinelas. Ang iba pang detalye abangan, maya-maya lang.
Tatlong Pilipino ang naospital matapos masunog ang isang gusali sa Kuwait.
Kritikal ang dalawa at may minor injuries ang isa ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac.
Sabi rin ni Cacdac sa panayam ng Unang Balita, tatlong Pinoy ang ligtas na habang inaalam pa ang status ng limang iba pa. Nakikipag-ugnayan na raw ang D M W sa pamilya ng mga apektadong O F W. Nagpaabot ng pakikiramay ang ating embahada sa Kuwait sa mga naulila ng mga nasawi. Ipinagdarasal daw nila ang kaligtasan ng mga rescuer pati na ang mabilis na paggaling ng mga nasaktan.
Ayon sa Interior Ministry ng Kuwait, halos limampung manggagawa ang nasawi sa sunog. Sinisisi ng Kuwait Deputy Prime Minister ang insidente sa mga paglabag umano ng mga real estate owner kaugnay sa kaligtasan ng gusali. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Binaha ang halos tatlumpung barangay sa Iloilo City. Isinisisi ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagbaha sa malakas na ulan, problema sa mga drainage at ang pagiging flood-prone ng ilang lugar. Kahapon ng umaga nang humupa na ang baha. Pinapaigting ngayon ng mga otoridad ang declogging sa Iloilo.
Mataas muli ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa kasama na ang Metro Manila, Iloilo City at Negros Island. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, asahan ng light to moderate rain sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ayon sa PAGASA, pawang mga local thunderstorm ang mararanasan sa malaking bahagi ng bansa, easterlies naman sa eastern section ng Mindanao. Ang easterlies magdadala rin ng mainit na temperatura. Posibleng sumampa sa forty-seven degrees Celsius ang heat index sa Virac, Catanduanes, forty-six degrees Celsius sa Catarman, Northern Samar, forty-five degrees Celsius naman sa Sangley Point, Cavite, Tanauan, Batangas at sa Roxas, Capiz. forty-four degrees Celsius sa Pasay City, Muñoz, Nueva Ecija, Alabat, Quezon, Cuyo, Palawan, Legazpi, Albay at sa Masbate City. Posible namang umabot sa forty-two o kaya forty-three degrees Celsius ang heat index sa ilan pang panig ng bansa. Mga kapuso, sa nakalipas na twenty-four oras, bumaba ang tubig sa Angat, Ipo, San Roque at Caliraya Reservoir. Tumaas naman ang water level sa La Mesa, Ambuklao, Binga, Pantabangan at Magat Reservoir.
Inirereklamo ng estafa ang isang babaeng naaresto sa Parañaque City. Siya ang itinuturong nasa likod ng paluwagan scam na tumangay raw sa aabot sa two hundred million pesos. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Ng warrant ng kasong estafa under Article three one five paragraph two of the Penal Code Criminal Case number three dash zero seven zero two at
Natuldukan na ang mahigit dalawang taong pagtatago ng babaeng ito na itinuturong utak umano ng paluwagan o pasalo multi-million investment scam sa Parañaque City noong taong twenty twenty-two.
sa Branch eighty-nine, Parañaque City na ini
Itong subject namin ay isa sa most wanted person ng Parañaque. Nung nalaman niya na meron po siyang warrant of arrest, nagtago po siya sa Laguna hanggang sa uh, matuntun po namin siya sa Cavite.
Aabot daw sa two hundred million pesos ang natangay ng twenty-seven anyos na akusado mula sa mahigit apat na raang biktima.
Yung Barangay La Huerta po kasi palengke po yun, sir. Halos ang biktima niya mga taga-palengke po. Ang alam na ordinaryong estafa lang. Pero nagulat po kami sa dami ng dumagsa. Po na nagreklamo sa kanya. Ang
Dati naman daw lehitimo ang transaksyon ng babae hanggang hindi na niya nahawakan na maayos ang kanyang negosyo. Marami umano siyang pinapasok ng mga investor at hindi na niya kayang bayaran ang dapat sana'y tubo nila. Ayon sa pulisya, two counts ng estafa ang kinakaharap sa ngayon ng babae. Inihahanda na raw nila ang mas mabigat na kasong large-scale estafa kasunod ng pagdagsa ng nagrereklamo laban sa kanya. Sa kanyang salaysay sa pulisya, aminado akusado sa kanyang kasalanan pero iginiit niyang hindi siya ang tumangay sa daan-daang milyong piso.
sabi niya po, ang kilala ko lang dyan, around nasa twenty to thirty persons lang. Yung iba dyan na nagki-claim na may utang ako sa kanila, hindi ko na po kilala yan kasi yan yung kinuha ng isang kakilala ko na nag-inganyo na magpasok ng pera pero sa kanya pinasok.
Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng Parañaque Police Station. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Biglang nagliyab ang isang truck sa highway sa Talisay, Camarines Norte. At sa San Jose, Camarines Sur naman, dalawang menor de edad ang nasawi matapos na malunod sa dagat. Ang mainit na balita hatid ni Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia.
Aktwal na video yan ng pag-revive sa isang lalaking siyam na taong gulang at babaeng labing tatlong taong gulang matapos malunod sa San Jose, Camarines Sur. Naitakbo pa sila sa ospital pero binawian din ng buhay. Ayon sa ina ng dalagita, nagpaalam ang kanyang anak na sasama sa mga kaibigan sa pagtulong sa mga mangingisdang papalaot. Pero nang malaman na walang pumalaot, naglaro na lamang ang mga bata sa ilalim ng tulay. Kwento ng isa sa mga nakaligtas, inanod ang tsinelas ng isa nilang kasama kaya sinubukan nilang kunin. Pero lumakas daw ang agos ng tubig at sinubukan ng dalagitang biktima na isalba ang isa nilang kasama.
Masabi po ni maglangoy. Nakatabang man yan po siya pero di ko po. Di ko kayang mangyari sa iya.
Ayon sa San Jose Police, inabutan ng mga bata ng high tide kaya biglang lumakas at tumaas ang level ng tubig.
Na-overpower sila ng mga alon, sir, kaya resulting to their drowning.
Patay ang isang negosyante matapos sumalpok sa bakod ang sinasakyan niyang motorsiklo sa Santa Catalina, Ilocos Sur. Kwento ng isa sa mga huling nakasama ng biktima, flat ang gulong ng motorsiklo. Batay rin sa investigasyon, hindi nakahelmet ang biktima ng maaksidente. Matinding tama sa ulo ang ikinasawi niya. Sa Pasuquin, Ilocos Norte, patay rin ang isang babae matapos sumalpok ang sinasakyan niyang motorsiklo sa isang S U V. Sa investigasyon ng Pasuquin Police, matulid ang pagpapatakbo ng biktima. Wala rin siyang helmet. Ligtas naman ang S U V driver na handa raw makipag-areglo sa pamilya ng biktima. Biglang nagliyab ang isang truck habang bumabiyahe sa Maharlika Highway sa Talisay, Camarines Norte. Ayon sa mga otoridad, napansin ng driver ng truck na tila may tumunog sa ilalim ng sasakyan kaya agad niya itong itinabi. Dito na raw biglang lumiyab ang truck. Agad na nirespondehan ng B F P ang sunog. Wala namang nasaktan o nadamay na iba pang motorista sa insidente. Mula sa G M A Regional T V, Balitang Bicolandia, Chris Novello nagbabalita para sa G M A Integrated News.